Oh, hello. So, bali, maraming nag-PPM sa akin, no? Maraming nag-PPM sa akin sa Discord, or maraming nag-PM pala sa akin sa Discord. Tinatanong nila yung about sa server na gagawin ko. Okay, so isa sa mga ayokong gawin talaga, no? Hindi lang dito sa channel, pero maging sa real life, no? Sa personal life ko, is yung mag-announce ng mga bagay na gagawin ko sa future, yung mga plano ko sa future, no? Isa yun sa mga ayokong gawin kasi bakit, 'di ba? Nandiyan yung magtatanong sila, uy, kamusta na yung ganito, kamusta na yung ganyan. Tapos yung pressure, 'di ba? Yung pressure sa'yo na kailangan gawin mo na to since nasabi mo na eh, 'di ba? Na-announce mo na. No, hindi lang sa server, pero maging sa totoong buhay nga, 'di ba? Yun yung isa sa mga ayaw ko. Okay? <laughs> Kaya sa mga nagtatanong about sa server na gagawin ko, yes guys, gagawa ako and sisimulan ko siya within this year naman. No, sisimulan ko within this year. Siguro last quarter netong taon or pagka nagkaroon na ako ng laptop. Okay? Pagka nagkaroon na ako ng laptop, sisimulan ko naman yan antemano eh. Simulan ko na yan agad. Okay, ang problema lang, eh, wala pa akong laptop. Bakit ba sa laptop ako gagawa? Well, kasi ayoko nang lagyan ng kung ano-ano tong personal PC ko. Kasi magiging magulo, makalat, and basta it's a me thing. Okay? Ayoko nung ganun. And also gusto ko kasing gawan ng content yon. Okay? Hindi ko pwedeng i-screen capture yung aking desktop kasi may mga very, very important files ako dito na sobrang sensitive, di ba? Like for example, yung mga files ng client, di ba? Nag-freelance din kasi ako. Paano pagka bigla ako nabuksan yun, di ba? So sana maintindihan nyo. Okay. Anyway, welcome back. No, what is up sa inyo lahat, guys? Welcome back sa aking channel. Welcome back sa isa na namang video dito sa VisionRO. Okay, so ngayon nakikita nyo nandito tayo ngayon sa aking Assassin's Cross. Nandito tayo ulit ngayon sa aking Assassin's Cross kasi gusto kong wow, dead server. <laughs> Mandy, ano na? Sino to? BTS? BTS. Ayan. Anyway, so nandito tayo ngayon sa aking Assassin's Cross kasi itutuloy ko na yung journey ko dito. Kasi diba yung ginawa ko, kailan ko ba ginawa yun? Kahapon. Kahapon lang yun. Kahapon. Yeah. Yung video ko kahapon is, diba, nagpatulong ako sa inyo kung paano gumawa or paano gamitin ang Assassin's Cross sa PvE or basically sa MVP. Diba? Teka lang, inom muna ng tubig, nahihilo ako, man. <laughs> Teka lang.
Yung sakit ng likod ko, di ba sabi ko sa inyo, na sumasakit yung likod ko tsaka yung dibdib ko. So hinilot ako ni Ricky kanina, yung kaibigan ko dito, kasama ko sa bahay. Hinilot ako. Tapos after niya ako hilutin, gumaan yung pakiramdam ko. Tapos medyo nawala yung sakit. Pero after ilang minutes, like wala pang 5 minutes, bumabalik yung sakit niya. So I don't know what's up with that. Anyway, so ayun na nga, diba, nanghingi ako sa inyo ng guide, ng tips or advice para dito sa Assassin's Cross, para sa MVP. Okay, so yun yung gagawin natin sa video na to. Pero bago tayo pumunta doon sa ating content, no, sa ating content for today, gusto ko lang muna magbigay ng shout out, of course. Ayan, so shout out sa aking mga channel members. No, shout out sa iyo RM Falcon, Isagani Mauro, and kay Tezkie. So hello hello sa inyo ang tatlo. Maraming maraming, again, maraming maraming salamat sa pagpapamember dito sa aking channel. Hopefully, nagiging worth it, no, yung membership nyo dito. Hello, hello. Tapos, kamusta naman ang inyong weekend so far? Okay, so hopefully nakapagpahinga kayo. Hopefully, natanggal yung stress nyo, nakapagpahinga kayo sa trabaho or sa school. Ayan, kung may nag-aaral man sa inyo. <laughs> Yan, and hopefully maging productive na yung next week, isusunod na week, no? And ganun din para sa mga viewers ko, no? Hindi lang sa members, pero sa mga viewers ko, sa mga nanonood dito, sa mga subscribers, mga nagla-like, nagko-comment, no? Sana so far okay yung weekend nyo. Okay? And yeah, so guys, if you want to support the channel financially, you can do so by joining the channel membership. And to learn more about the channel membership, you can click the join button down below katabi ng subscribe. And speaking of subscribe, napakalapit na natin sa 900 subscribers. So ilan na ba to? By the time of making this video, meron ng 891. Excuse me. Hinga ko malalim. Teka lang. Meron ng 891 subscribers yung aking channel. Okay, so yon. 891 na yung subscribers. So, malapit na tayo sa 900, malapit na tayo sa 1,000. Okay, so kung nagugustuhan nyo mga ina-upload ko dito na videos, which is mostly Ragnarok, mag-subscribe na kayo, click nyo subscribe, no, button down below. And also like this video kung nagugustuhan nyo yung ganitong klase ng content. Okay, so anyway, so katulad ng sinabi ko kanina, nandito tayo ngayon sa aking Assassin's Cross kasi tuloy na yung journey natin sa pagpapataas ng damage. Okay? So alam niyo naman na yung gusto kong mangyari dito. So nandito ako ngayon sa video, dun sa video ko kahapon, tapos babasahin ko yung mga comment. Okay? So meron dito, so hello kay Ice Wind. Sabi niya, yung sa Valkyrie shoes mo, mas okay mag-hunt ka ng Ignism na MVP yun nakikita sa Lighthouse. Yes, I know ko ano yung Ignism. Sayang yung Antique Farlock kasi di naman yes, oh, actually, yung aking, wait, Okay, so kunin ko muna yung aking mga item dito. Mystic, Superior Valkyrie Shoes. Tama na ba to? No. Yung mga headgear. Oh. Minsan hindi ko alam kung minumulto na ba ako dito o anong nangyayari eh. <laughs> Bigla-bigla may tumutunog eh. So equip ko to lahat. Ayan. So bali, itong Phar Lux Soldier, itong Antique Farlock na to is hindi ko nakukuha yung maximum HP and SP na 10%, no? Kasi hindi nga naka plus 9 or plus 10. So tama nga naman yung sinabi ni Ice Wind 9166, no? Ang problema doon, or hindi naman problema, pero ang hinahabol ko dito sa Farlock Soldier na to is yung strength plus 2. Okay? Kaya nag-i-stay siya dyan. Okay. Kung di ka makakuha, green ferrous mas okay. Okay, so green ferrous at II green ferrous. Green ferrous card. Okay, so ano ba to? Vit plus 1, maximum HP plus 1. Bard Dancer. Wait. Maximum HP? Bakit ko hahabulin yung dagdag na HP? I don't know. Pero preferred ko yung strength. Strength na lang muna tayo. No, hindi ko muna gagamitin yung green ferrous if vit, no, vitality tsaka HP yung bigay niya. Okay? So, or maybe hindi ko alam. <laughs> Anyway, pero ang karamihan na nagsasabi dito is gumamit daw ako ng EDP or yung Enchant Deadly Poison. Ang problema sa EDP, guys, is, ayan, kung hindi nyo alam, no, ang nakalagay dito sa description, no, this damage and enhancement will not apply to boss monsters. Okay, ayan ang nakasulat dyan. Diba? Description. Enchants equipped weapon with deadly poison to enhance its damage and poison targets by chance, no, causing the target's HP to dramatically decrease. Tama ba? For the poison's duration. This damage enhancement will not apply to boss monsters. So, hindi ko alam kung ano yung inaano nyo. <laughs> Sinasabi nyo about EDP, pero yun yung nakalagay dito sa description. Pero susubukan natin yan. Okay? Tinuruan pa ako dito. May mga nagsasabi pa dito, boss, gamit ka, ay kailangan mo ng poison bottle pagka gagamit ng EDP. Alam ko naman kung paano gamitin <laughs> yung EDP, okay? Pero itatry natin ngayon yan. Kaya ako nandito sa mall kasi actually, magaganto tayo yung create deadly poison. Uy, create deadly poison.
And bibili natin to. Okay, so bibili tayo nito ng siguro mga lima. Limang ganito. Oh, aabot ba? Hindi aabot. Oh, mag-withdraw tayo ng maximum. Maximum withdraw. Okay. Tapos ito is 5 din. So bear with me for a moment lang guys. No? Kasi magke-create tayo ng poison. Magke-create tayo ng lason pare. Ito isa lang. Ilan ba laman nito? Tignan natin kung ilan yung laman. Empty bottle. Bye. Okay. Okay. 5. Okay. Anyway. <laughs> Create deadly poison. 2, 3, 4, 5. Okay. So 5 lang, di ba? Yan. Okay, 5. So meron tayong 5 na poison bottle. And alam ko pa nga yung effect nito eh. Di ba? Pag ang poison bottle is ininom ng character, no? Any job maliban sa Cinex or Assassin Cross, eh mamamatay sila. Pero pag ang Assassin Cross ang uminom nito, madadagdagan yung attack speed. Okay? So alam ko yan. I know how Cinex works like in general. Pero hindi ko lang alam like yung proper build pagdating sa MVP or sa PvE, okay? Sa mga boss. And also meron dito isang nag-comment na nagbigay ng super interesting point. Nasaan ka na? Nasaan ka na? Ito. Sabi ni ha? Hyuna? Hyuna Universe Gaming. Yan, dire-diretso kasi walang space. So, sabi ni Universe Gaming, sabi niya, mas okay yung skewer sa kanan, axe sa kaliwa. Yes, napansin ko yan kasi mas mataas nga yung damage ng skewer. Ito, attack 75. Tapos ito is 90, di ba? Mas mataas nga. So, gagawin natin yan, pagpapalitin natin yan. Pero may isa pa siyang point. Di ba? Ang sabi niya, about sa cards, hindi nagmamatter kung saan nakalagay, no? Kung sa kanan ba o sa kaliwa. Okay? Mas maganda yan kung hatiin mo para hindi ma-decay masyado yung damage. Okay, yung sinasabi niya na decay na damage, ayun yung interesting sa akin. Okay, yun yung medyo nagpa-wow. Okay, <laughs> may ganon. Okay. Kasi every same card na nakalagay sa same weapon, may decay or reduce effect sa cards. Okay, so reduce effect sa card, yung card effect. Huh? So ito yung sinuggest niya. Punta na tayo, teka lang, magde-decard tayo dito para sa aking weapon. So mag-ready tayo ng dalawang yellow gemstones, tsaka dalawang star crown. Okay. So magde-decard tayo. Ang sabi niya is, okay, mamaya, babasahin ko yan. So mag-decard muna tayo. Yes. Yes, it does. Okay. So skewer, very well do it. Okay. And yung Orcish Axe. Okay. Tanggalin natin to. Tapos, ito yung sinabi niya. So, magandang gawin dyan, no? Skewer, dalawang abysmal. So, dalawang abysmal sa skewer. Pak. Pak. Dalawang, asa na ba ako? <laughs> Dalawang abysmal, isang TG, isang paper. Isang TG, isang TG, isang the paper. Okay? Got it. And then, axe, no? Dalawang abysmal, 1 TG, 1 doppel. Okay, so yun yung natitira natin dito. 1 TG, 1 doppel. Okay. So, equip natin to muna. Then, ito. Tama na, di ba? Okay, tama na yan. Sa ganitong cardings, maximize mo yung effect. Ay, dapat hindi muna natin. Pero, tignan natin kung mayroon yan dagdag. Pero, itatry natin siya sa doppelganger since sa pagkakaalala ko, ang doppelganger damage natin is around 10K to 12K. No, yung crit damage natin sa doppelganger. Okay? So, sabi niya, sa ganitong cardings, maximize mo yung effect ng cards kasi minimal yung decay ng 2 abysmal. Try mo rin sa Sith mo para mas makita mo yung difference. Okay, so maraming salamat Universe Gaming sa iyong tip. Okay, so tara na agad, punta na tayo sa ito, sa MVP room. Okay, tignan natin kung hindi dyan. <laughs> Hindi dyan. Okay, so 4 I believe. Yeah, ooh, ito. Oops. Uhuhu. And gamit tayo ng enchant. Ay, hindi pala tayo. Hindi pala, hindi tatama dito, no? Ah, tumatama na. 40K! Oh, it's not bad. I mean, hindi ko alam kung ano yung nagpataas ng damage doon, kung yung EDP ba or eto or I don't know. Isa sa pagkakamali ko yon. 45K, 50K even. No, 50K. I mean, it's not bad. Malalaman naman natin yan. Okay, dito, ito, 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 ito. Come on, come on, come on. Huy, gumalaw ka naman. So, hindi constant yung ating critical. O, bakit? <laughs> Nagdrop pa ng card. So, hindi constant yung critical natin. Meron tayong critical chance na 100. O, anong nangyayari? Anong nangyari? Okay. So, meron tayo dito. Okay. So, hihintayin ko lang muna mawala yung ating EDP. Tapos, titignan ko yung raw damage natin without EDP. Hindi naman raw damage, pero yung damage output natin. I mean, 6K critical, sure. Gusto ko makita yung sa doppelganger. Hindi ko alam kung naririnig yung banda sa labas. Ah. Hindi ko alam. Kasi alam ko tapos na yung piyesta dito. Tapos ang ingay pa rin ng mga banda-banda eh. Okay, so ang damage natin is 10K to 12K. When I say damage, I meant the critical damage, okay? So yung kung tama, no? What is this? Seasoned Sticky Webfoot. What is this? Hindi ko maalala nagda-drop ng ganito yung doppelganger.
Strength plus 2. Okay, so anyway, kung tama yung pagkakaalala ko, no? Kung tama yung pagkakaalala ko, ang damage ko sa doppelganger is 10 to 12K. No, yung critical damage. Okay? Yun yung critical damage ko. Tapos ngayon, still 10 to 12K. Okay? Ano ba? Pare, ano ba pare? Ito yung nakakasar sa Osiris eh. Putang inang Osiris tumontang eh. I'm so sorry sa pagmumura. No? I'm so sorry. I apologize. Nakakasar na. Oh. Bro, please. Please. Stop, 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 stop. Okay. LOD, LOD. Hindi ko alam, naririnig nyo ba yon? Yung parang ati-atihan, yung mga tambol-tambol na yan. O, tas yung ano ko, yung LOD ko is 10 to 12K. Same, same. Diba? I think same, same siya nung nakaraan. Gusto kong humanap ng isa pang doppelganger. Napakaingay. Yan. Pero okay na rin siguro yan para magamit ko yung normal voice ko. Hindi ako bumubulong. <laughs> Ang ingay pare. <laughs> Kalma, kalma. Baka mapalayas ako dito. Hindi ko <laughs> nakalimutan kong tignan yung damage. Okay. So hanap tayo ng doppelganger ulit. Ooh. Okay. Tapos yung iba pala, ang nire-recommend dito, ang advice nila is gumamit daw ako ng converter. Yung converter gagawin ko siya next time. Naririnig nyo ba yan? <laughs> Wow, ang ingay! <laughs> Nag-drop ng card. <laughs> Nag-drop ng card. Wala akong bubble gum. Bakit nag-drop ng foods? May bagong update ata si Mandy nang hindi ko alam. Ayun, yung doppelganger. So, patay muna natin tong Drake na to. Kasi papansin tong hayop na to eh. Okay, so para bigyan ko kayo ng idea, no? Yung unit neto, yung unit ko ngayon is nasa loob siya ng gate, no, ng ano to eh, parang townhomes, di ba? Parang sabihin na natin Camellia. Pero naririnig pa rin, ang lakas pa rin ng ingay sa labas, okay? Hindi kami yung tabing-tabing kalsada talaga, hindi naman. Okay.
Pero kung naririnig na dito ng sobra yan, paano pa pag dun mismo sa labas, di ba? Grabe. Nagising na lahat ng tao. Anyway, so ito na yung doppelganger natin. So ayan. So 10 to 12K, di ba? 10 to 12K yung damage natin. So wala na tayong AG. I mean, bumagal yung ating attack speed. Ba't ako, paano ako nakakuha ng card? I mean, I guess, swertihan. So, lipat tayo dito sa 6th. Tapos, gamit tayo ng EDP pack. Okay. So, ito tirahin natin. Napapansin masyado. Oh, 40K. So, oh, I guess, yung sinasabi nito ni Universe Gaming is <laughs> hindi siya ano, siguro gumagana siya sa ibang server pero hindi dito sa VisionRO. Kasi based sa nakita natin, <laughs> based sa nakita natin is hindi naman ganun, halos hindi naman nadagdagan ng damage, no? Or halos hindi naman nag-iba, halos walang difference. Yan. Kung meron man, sobrang neglectable na okay lang kahit ilagay sa isang weapon lahat ng Abysmal Knight card. Okay? Or I don't know, maybe tanga lang ako, 'di ba? You <laughs> let me know. Okay. So 20K tayo naman dito. Okay. Okay, so I guess for the time being, dito muna natin to itatry, no? Hindi muna ako mag MVP room kasi medyo matagal doon. And also random kasi yung mga nag-aano doon eh. Random yung MVP. At least dito, pwede tayo mag-focus. Like for example, itong mga undead monsters muna. Pwede ko munang gawing praktisan to, <laughs> itong lugar na to. 'Di ba? Kasi at least dito hindi nagbabago masyado yung mga monsters. I'm so sorry guys. Hindi ako sumisigaw, yun yung normal na voice volume. No, yung volume ng voice ko, yun yung normal. And I hope hindi kayo nababother sa ingay dun sa labas. Oh my God, hindi ko alam kung anong meron. Alam ko tapos na yung fiesta dito. And wala namang nanalo sa kandidato. Matagal nang tapos yun. So, I don't know what happened or what's going on. Anyway, so, ano ba yung gusto kong gawin? Nakalimutan ko tuloy yung gusto kong gawin. Yung sa mga ano, yung sa mga elemental converter. Ba? So para sa converter, alam ko merong isang job dito na nakakagawa siya ng mga converter scrolls. 'Di ba? Hindi ko lang alam kung anong job yun exactly, pero alam ko merong job dito na gumagawa nun. If you know, let me know, no? Kasi I'm not sure kung ano yun eh.
Pwede akong gumamit ng iba pang buff, like for example, etong enchant poison, magiging poison property. Tapos, ano pa sabi na itong mga nagko-comment dito? Enchant, tsaka yung poison react. Poison react, tapos EDP. Pero alam ko parehas lang tong enchant deadly poison tsaka sa enchant poison eh. Kasi ito temporarily enchants equipped weapon with the poison elemental. Ito naman, enchants equipped weapon with the deadly poison. So, i-try natin. Try natin. Okay, so try natin. So, ano number to? Number 9. 9. Poison react. Oh! Ooh, this is interesting. Diba? <laughs> Hindi na tayo tumama dahil dito sa enchant poison na to. Hindi tayo tatama dyan. Okay, so ang gawin natin is tanggalin natin yan lahat. Tapos, equip natin ulit. Kasi hindi talaga tayo tatama dyan. Okay. I mean, I can try sa, for example, 3. Okay? I can try. Pack. 9. Okay. Okay. Try natin dito, for example, ito. Ilan yan? 16K? 18K? 15 around, I think 15 to 18K. I mean, it's not the best. <sighs> Pero gusto kong makuha is yung ano eh, yung current damage ng aking set. I guess talagang ma-achieve ko yon sa converter, sa elemental converter. Okay, pero kung aasa lang ako dito sa damage output without using any type of converters, di ba? I don't think na kakayanin ko or kakayanin, like I don't think natataas talaga yung damage. Okay? Kaya ayun. I guess that is it for the video, and let me know about dun sa nag-change ng element, no? Sa nag-change ng, oh my god, plus 10 Fist of Fury is 15B. You know what's coming next, huh? You know what's coming next. <laughs> Anyway, so let me know guys kung ano yung yung job na kayang mag-create ng elemental scroll, elemental converter scroll. Okay, so I guess that is it for the video guys. Yan, tinanggap ko yung, or hindi naman tinanggap, ginawa ko yung suggestion nyo, 'di ba? So tumaas nga yung damage ko dito sa pagka nakaano ko, enchant deadly poison. Okay? So tumaas nga yung damage ko, pero it's not enough. It's not enough. Kasi unang-una, Ang bilis mawala ng EDP, yung effect niya, mabilis mawala. So, kakailanganin ko ng madaming poison bottle. I mean, wala namang problema dyan, pero it's not enough pa rin eh. Hindi ako kontento dun eh. Hindi ako kontento kasi naghahanap talaga ako ngayon ng iba pang job maliban sa Sith na kayang mag-MVP ng mabilisan. Okay? So, yeah. For the next video, gagawin ko naman to yung full na. Okay? So, I'll try to record. I mean, mapapataas ko yung damage nito pagka in-upgrade ko to. Definitely, tataas yung attack ko eh. Pero is nag-iisa lang kasi yan. Kaya hindi ko pwedeng i-upgrade yan. Anyway, so for the next video, na pagka nasabi nyo sa akin kung ano yung job na nagki-create ng elemental converter scroll is gagawa ulit ako ng follow-up video na to, and I think that will be the final, no? Pagka nakita ko na yung damage output niya ng merong elemental converter. Anong card to? Diba? Malay mo naman. <laughs> So, ayun yung susunod kong video, no? Gagamit na ako ng elemental converter. So, na ano lang talaga ako, na curious lang ako. So, gumagana pala talaga yung EDP sa boss. Nakalagay dito, this damage enhancement will not apply to boss monsters. I don't know kung ano nangyari dyan, no? Hindi ko alam, hindi ko talaga alam. Nakalagay dyan, hindi gumagana sa boss monsters. Or baka ang ibig sabihin dito is yung world boss, no? Not necessarily MVP, pero world boss. Okay? So, yeah. I guess that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Hit the like button kung nagustuhan niyo yung video natin for today. And also, subscribe kayo sa akin channel for more Ragnarok videos. And join the channel membership if you want, no, to support me financially, and if you want to, yeah, support me, no, to the next level. Yeah. <laughs> Yan. And to learn more about the channel membership, you can click the join button down below. Okay? So, also comment kayo sa comment section down below, guys. Let me know kung bukod doon sa elemental converters, meron pa ba akong dapat i-improve dito? Bukod dito sa Orcish Axe kasi medyo mababa yung damage nito. Ah, ito pala. Para sa normal type, no? Comment kayo sa comment section down below. Let me know, para sa normal type, ano ang optimal na weapon ng Assassin's Cross? Normal type na crit type. Okay? Mag-aano ba ako? Icarus na. Speaking of Icarus. Okay, custom quest. Weapon. Weapon, yeah. So, mag-aano ba ako? Icarus Dagger. Wow! Attack pala nito 130. Or Icarus Axe. Kasi pwede siya sa Thief class. Strength plus 10. Tapos, well, wala man card termination pero I don't care about that. Ito naman is Agi and Dex. I don't, wait, what? Agi and Dex. Let me know, no? Okay, mas okay ba ang Icarus Axe, Icarus Dagger, or Malay mo, ipang normal type ko yung asa na yun? Yung Icarus na, wait, what? Qatar, ayan oh. <laughs> Nakakatar ka, tas normal type, no, gago. <laughs> Hindi. So let me know, ano ba? Icarus Dagger ba or Icarus Axe? No, kasi ito pwede din to sa dito sa anong tawag dito? Ano ba to? Ano bang class to? <laughs> Sa Cinex, 'di ba? Yeah. Pwede siya. Kasi mas mataas ang damage nitong Icarus Axe 170, ito 130, and also ito may strength plus 3, tas ito Agi and Dex. Why? Why? Okay? So let me know kung ano yung dyan kasi kakailanganin natin yan, and gagawa ulit ako ng isa pang Icarus weapon na ganyan. Magka-craft ulit ako ng <laughs> Diyos ko na napakarami niyan. Okay, so let me know. Yan, let me know sa comment section down below. Icarus Dagger or Icarus Axe para sa Cinex. Okay? So that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Hopefully kahit papano, kahit follow-up video lang to, eh, kahit papano nagustuhan nyo, natuwa kayo. Okay? So once again guys, my name is CJ and I will see you all in my next video. Yung susunod kong video, which is a Wednesday, no, yung palit o sulit, is excited ako doon kasi meron tayong papasukin na server. Hindi siya bago pero meron akong purpose sa pagpasok ko dun sa server na yon. Okay, hindi lang basta para silipin. Okay? Kaya excited ako doon. So I will see you all guys in my next video. Thank you so much guys for watching.